Mag-unbox tayo ng, ayan, boots. Kasi malamig na dito, kailangan natin mag suot ng boots.
Kung may brown man lagi.
Ayan.
Ay, may gray man lagi.
Gray ba yan? Gray nga yun ah, kilig.
Hindi. Brown.
Oh, hirap na hirap na siya mag-open guys. So, hintayin natin. <laughs> Next year pa to guys. <laughs> Tamad kasi kami pumasok.
Nasa labas.
Ayan, nasa labas kami.
Super excited.
Ayan, sige. Excited kami mag-open ng aming boots.
Anuhin mo muna.
Ayan.
Chara!
Yay! Ayun.
Itim sa'yo, di ba?
Oo.
Akin yung gray. Ay, ito yung sa'yo.
Ayan.
Akin ang itim.
Ito yung, ito yung kanya guys.
Di ba?
Oo. Akin ang gray. Oh, ayan. Suot.
Mapapalitan na yung aking boots na.
Sige nga, suot mo nga din. Ganda ba?
Mapapalitan na yung aking boots na.
Oo, ito guys. Oh, maganda yung apakan niya.
Aray.
Kapal. Ayan. Patingin. Yung sa'yo. Susukatin natin. Suotin ko nga rin sandali. Yan.
Yun.
Oo, isuot mo yung dalawa.
Ilakad-lakad nga natin to.
Oo, isuot ko nga.
Ayun.
Sandali guys.
Yung pangit ng isang boots.
Mapapalitan na itong aking boots na sira. Sandali ah. Wow, may lagayan pa siya oh. Sapatos din. Ang ganda. Ayan. Ayan na. Suot natin sandali. Ito na guys. Nasuot ko na. Pang winter to na, na shoes. Winter shoes. Ang unang order namin is ano, ito yung akin dati.
Di ba hindi halata na thirty-eight?
Oo, ang unang order namin dati is thirty-six and a half. Kanya seven. Maliit. Kaya palit namin thirty-eight na to. Okay na to kasi pag may medyas na, sikip na ako. Yan. Yan. Nice. Lakad natin. Ayan. <laughs> Pinasok ko.
Dapat nga mas mahaba-haba pa nito, no?
Eh, wala eh. Ayan na siya.
Ayun, nainitan ako.
Ganda. Pink. <laughs> Oh. Ganda shoes. Winter shoes. Yan yung kanya guys. Oh. Ang dumi ng likod.
Kasi na ano dyan?
Uh.
Maano?
<laughs> Yan ang kanya. Okay. Bye. Dito na lang.
Ako naman mag-unbox.